Pasilaw dito sa CALAX. Yun, shoutout mga kadiskarte. Swerte tayo sa biyahe natin ngayon, malapit lang. Tapos ang bagsak lang. Kahapon ano eh, 2 drops, tapos layo. Calauan tsaka ano, Calauan Laguna tsaka Victoria Laguna. Ngayon bawi tayo. Malapit lang tsaka ano, one drop only. Bawi-bawi lang. Shout out. Ang liwanag no dito sa CALAX oh. Yung reflect ng ano sa ano, simento. Silaw. Silang exit 1 kilometer. Saan ang biyahe natin mga kadiskarte? Sa Eton, Santa Rosa, Laguna. Pag natapos ng CALAX, diretso ng Cavitex to. Ang bilis na ng biyahe. May exit din sa ano to, sa General Trias, sa Imus. Ilang caster, meron din yata ito exit eh. Migak. Ang bilis na. Papuntang Laguna, oh, bilis na.
Santa Rosa City exit, 1.5 kilometer. Tayo exit tayo sa ano? LT, Gate 3. Ano yung tunog ng ano natin, speed limiter eh. Kasi 80 ang speed limit nito eh. Eh, 75 pa lang nag-ano na yan, natunog na. Gate 1 and 2 pala tayo exit. Ayan, Laguna Boulevard. LTI gates 1 and 2. Ay hindi, mag-ano pala tayo. SLEX na lang pala tayo mga kadiskarte. Kasi pa-Eton nga pala tayo. Hindi pala tayo pwedeng kumanan sa ano, Greenfield. SLEX pala tayo mga kadiskarte.
Tapos dito, di ba? Dulo nito Mamplasan. Tapos SLEX. Tapos exit ng ano, ETON. Yun. Kasi hindi pala tayo pwedeng kumanan dyan sa Greenfield. Bawal ang truck. Pagpapasok. Pagpalabas, pwede. Yan, nakapila pa rin po tayo. Kahit may RFID tayo. Kahit may load. Ito kasi sa ano, ito nga sa CALAX. Gusto nila, basta mga truck dito lang sa lane na to. Sa wide vehicles. Sa SLEX kahit saan ka tumusok eh. Dito ayaw nila sinisita. Kahit may load ka pa. Dito ka pila ka kasama yung ano, kasama yung mga cash. Sabi ko nga ano eh, noon sinita ako kasi mahaba pila dito, cash dito eh. Dito na ako sa kabilang ano, doon, may RFID sa ano. Sinita ako. Sabi ko may load naman to sir ah. Sabi hindi, doon lang kayo sa white vehicle. Yan lang. Magagawa kundi sumunod. Shout out. Sana naman dito sa CALAX, baguhin yung ano, no? Yung parang ano dito eh, one truck lane. Sa CALAX. Kahit may load ka, RFID, dito ka lang sa ano, truck lane. Kasama yung mga cash. Ay, yung load mo, di ba? Pipila ka rin pala rito. Sana may truck lane, bukod yung cash pa, di ba? Shout out CALAX. Beke naman.
Milyon pa naman magpa-load si ano, PLI. Tapos pila ka dito. Kasi ninyo, di ba? Wala talagang mga truck na ano dun sa, yun nga, sa kabila na yun. Dito lang kasi nga sinisita nila eh. Di kagaya sa SLEX. May easy trip ka, doon ka. Tinanong ko nga yung guard noon eh. Sabi ko, bakit sir eh? Sabi, dapat doon kayo sa ano, warning na yan ha. Doon kayo sa wide vehicles lane. Sabi ko, sir, may load naman to na ano eh. Sabi ko, sa SLEX nga, sa SCTEX, sa TPLEX, sa NLEX, pwede kaming ganyan eh. Kahit saan. Sabi, hindi, baka masabit kayo. Eh, ang luwag na. Sabi ko, mas sikip pa nga yung mga exit sa ano eh, sa SLEX eh. Hindi, basta doon kayo sa ano. Sa, yun nga, yung wide vehicles, yan, kasama yung mga cash. Pero isang beses, ang haba na ng pila doon sa ano, doon sa cash lane. Sinabihan yung mga truck. Sinabihan kami. May load ba yan? Sabi ko, o dito na kayo. <laughs> Pinadaan kami naman doon sa ano. Di ba? Eh, anong patakaran nila eh. Pero sana naman, di ba? Sayang yun, yung mga nagpapaload, di ba? Paload ka para mabilis ka. Tapos, eh, pipila ka rin pala sa cash. Ang luwag naman ng anong yan, oh. Ng sa SLEX yan, mas makipot pa dyan eh. Kahit saan lumusot yung mga truck na may ano eh. Yun lang po. CALAX. Bekenemen. After 10 years.
Yan, nilalayuan ko na yung distansya dito, mga kadiskarte, pag ganyan, no? Kagaya yung doon sa kabila, sa kabilang dulo nito, yung sa Aguinaldo. Tumigil ako doon sa ano, yung, ayan, nakalagay sa kanan na yan, no, kung makikita nyo, avoid tailgating, next vehicle, stop here. Doon ako tumigil, pero yung kotse na nakasalang doon sa ano eh, ba, yun ang ano, bumukas yung ano, tapos nakalagay class 3. Tapos eh, pagdating sa akin, ayaw na basahin. Sabi ko nga, palagay ko ang sa akin yung binasa eh. Kasi class 3 kotse, di ba? Yan, tinan nyo ang load, oh. 1,268,401. Tapos pipila ka dun sa ano, di ba? Cash, kasama yung mga cash. Ayun nga, balik tayo mga kadiskarte yung ano, yung class. Tsaka yung kotse, pipila ba doon kung may cash, kung may load yun na 100,000 o 1,000, di ba? No. Nakalibre yung kotse. Doon ako tumigil ha, doon sa ano, yung nakalagay na next vehicle, stop here. Wala eh. System error. <laughs> Ayan, nilalayuan ko na yung pagitan. Abale. <coughs> Ayan na, end of, you are leaving CALAX. <clears throat> Dito, alisto kayo mga kadiskarte. May mga ano dito eh. Bigla ka na lang kakatin.
Palabas pala sila dyan, oh, pa Manila, oh. Parang ganyan, oh. Nasa out inner lane sila, di ba? Tapos biglang babaan at nangalanganin. Dito tayo. SLEX. Yes. E-exit tayo ng ano, Eton.
Excuse me. Ayan na po, ETON City. Ang layo. Layo natin sa tangke mga kadiskarte. Dugtong-dugtong to ng hose. So yun, gaano pala tayo? Mga details ng biyahe natin. Time. Time arrive. So yun, mamaya na mga kadiskarte. Trabaho muna tayo.